Oh, nandito tayo sa ano, parting Lemery, Batangas ito eh. Andito tayo maya, makakausap natin si Kuya
Magno.
Kuya Magno. Paunlakan niya tayo ng interview. Eh, ang hanap buhay niya eh, namimili ng mga hayop. Oh, ayan, katulad niyan, oh, may nagdala ngayon na buyer. Oh, ang daming bibe, oh. Ayan, mga manok, oh.
Puro bahay na yan.
Yun, oh, ayun, bibe, ang dami. Ayan, mamaya, makakausap natin si Kuya.
Yan lang. Ilalagay na lang natin sa ilalagay na natin. Yung pagka ano natin dyan, ilapit natin.
Maraming nagdadala kay Kuya ng ano, mga hayop yan. Kadalasan bibe, manok, kalapate, lalo na to mga bibe. Tapos si Kuya na nagluluwas sa Maynila. Biro mo, all the way from Lemery, Batangas. Uh, may mga parang ahente si Kuya, yun na yata yung mga namimili sa bukid. Sa mga nag-aalaga. Ito Kuya, pwede ka lang ano mo matanong. Alaga mo ba to o binili mo lang din?
Bumili.
Ayun, oh, yun kay Kuya, yan napakagandang halimbawa. O yan na nga yung kinukwento ko. Ah, namili si Kuya, tapos ito, ibebenta niya naman kay Kuya Magno. Kuya, sa tansya mo lang, sa isang buwan, nakakailang benta ka kay Kuya Magno na?
Depende rin sa mabili.
Hmm.
Oh.
Ayan, makikita natin kung paano ang kalakaran ng bentahan ng ganito. Per piraso ba? Tinitimbang ba? O
Ha?
marami pa ron si Kuya eh. Stock na hayop eh. Kaya lang umuulan eh. Ayan na.
Meron na ng araw, puro lalaki.
Udah babae naman ay, pipisa ka na ay.
Galing dito doon.
Oo.
Sa tununan mo.
Oo.
Ah, tumara, sa bagay sa kanya sa inay, baka maabot talaga na. Di ko magalit ako nag um, bibili mo sa oras lang. Nasa, ha?
Ano lalaki ya? Lalaki ya.
Ito kuya, kukunin mo ito lahat, hindi na yan.
Lahat?
Lahat.
Kukunin yan, oo.
Lahat.
Price. Hmm?
Timbang mo malaki eh?
Okay. Ah. Kuya, paano ba bilihan sa ganyan?
Correct, per piraso.
Ah, per piraso. Per piraso pala bilihan ng ganyan.
Hindi per kilo.
Hindi per kilo.
Pagdating sa Manila, per head pa rito.
Oo, pag dinala pala sa Maynila ni Kuya, per head din para talaga. Akala ko kasi tinitimbang eh. Hindi pala.
Tansyahan ito.
Ah, tansyahan lang pala.
Kung kailangan ma matansya mo kung kikita yung mga tauhan mo, yung tagapamili mo, yung nagbabayensel.
Ayun.
Tapos, yung sa akin, kailangan meron din tira.
May matira din sa'yo, tama.
Kukunin ko yung aking truck, kukunin ko yung patuka ko.
Oo nga naman.
Meron din ako.
Nag-i-stay muna rin ng ilang araw pa kay Kuya yung mm, yung hayop eh, kaya nagpapakain pa rin siya.
Sila sa loob, sila Galing sa galing sa Rosario, Batangas.
Ha? Rosario. Yo.
Ah, galing pa ng Rosario, Batangas daw ito, itong bibi na ito.
Galing Rosario ito.
Balik si Kuya, siya yung ano, ahente ni Kuya Magno na namimili sa mga nag-aalaga. Hmm.
Ibabagsak dito.
Tapos ibabagsak kay Kuya Magno. Tapos si Kuya Magno na nagdadala. Kaya baka pwede natin lang ikwento saan mo dinadala yan sa parting Maynila kung okay lang na sabihin natin.
Divisoria.
Divisoria, doon binabagsak pala.
Divisoria, Pasay.
Divisoria, Pasay, ang layo pala, naku po. Eh kuya, hindi rin biro, biro yung transfer mo niyan ah.
Ano, eh, sasakyan akong ginagamit na para sa kargahan na.
Oo, kargahan talaga. Hindi, ibig ko sabihin, malayo-layo rin yun. Crudo, toll gate.
Bale, yun ang kailangan ng mga i-save ng katulad namin. Na owner. Kailangan yung, yung aming nag-save dapat yung aming para sa amin, yun ang aming kukunin sa mga buy and sell.
Oo, tama, tama.
Sila kasi buy and sell. Ako naman buy and sell din, kaya so, iba yung aking pag, uh, parang ako yung nagtutulak ng mga Maynila, sila naman,
Nagdadala rito, oo.
sila naman ang nangongolekta sa bahay-bahay.
Nangongolekta sa mga bahay-bahay, yung katulad ni Kuya.
Nangongolekta sa bahay-bahay, bayan, iba't ibang bayan.
Bayan.
Hindi naman dito lang ito sa ano, kinukuha. Meron akong Calatagan, meron Balayan, meron San Nicolas, Agoncillo.
Aba, ang dami rin palang pinanggagalingan na lugar.
Siyempre,
Aba, ano.
yun ang mga pinagdadala ng kalakal.
Oh, ganyan kasisipag ang mga Pilipino. Oh, ah, ako hindi ko iniisip talaga na yung ganito kalayo na Lemery, Batangas, eh, may magbibiyahe ng ganitong mga hayop papuntang Maynila pa. Iniisip ko kasi parating galing lang sa Bulacan, yung mga ganon. Kuya, sa isang buwan, nakaka, nakakabiyahe ka ba ng isang beses, dalawang beses, o paano yung pagbibiyahe mo?
Isang linggo, apat.
Sa isang linggo, apat na biyahe.
Apat na biyahe.
Aba, nakakaba, nakakamangha yun at nakakatuwa.
Ilan, ilan pare lahat mo? Ilan lahat ka mo?
Mabilis to ah.
Ha?
Mabilis.
Pwede Ilan lahat ang
Ilan ka na ba kayo dyan?
Ang ano ko dito, quinse, hindi ko lang alam kung kung ako na rin tama quinse. Sabi, ko lang.
One.
Ah, twenty na pa.
Ha?
Kaya naro ko baka magkulang kayo.
twenty-two na bibi yung dinala ni Kuya kay Kuya Magno na nag-wholesale sa Maynila. Dinadala pa pala sa Divisoria tsaka Pasay. Ang layo rin. Nakakaapat na biyahe sa isang linggo. Adi, kuya, marami kang ahente na katulad niya.
Ang mga forty yan.
Apat na pung tao sila. Ayun oh.
Mamaya pa pa natin na.
Tingnan mo nga, oh, di ba nakakatuwa? Mga nasa apat na po ang ahente katulad ni Kuya nito. Oh, nagdadala ng hayop kay Kuya Magno. Kaya pala nung una parang nagtaka ako, paano makakabiyahe ng apat na beses sa isang linggo? Eh, sa dami naman pala ng ahente na umiikot sa mga nag-aalaga ng manok, bibe. O yun, tas dinadala kay Kuya Magno.
Tapos bayan, sa bayan, may mga market, may mga market kasi na kinukunan sila. Yung mga palengke.
Dadala mo ko rin mo, masarap yung puso.
Okay, ang dami nating natutunan. O, tingnan nyo ha.
Ginagamit ko
Talagang pag masipag ka, pero syempre kailangan ng puhunan.
Hindi, mamaya pabalik na uli yun. Dadala ko na mamaya.
Ano bukas na lang dito?
Bukas na?
Kulay
Puno ka na?
hindi naman, ay diretso biyahe. Ah, hindi ko ay
Ah, uh, anong oras na? Anong oras ba biyahe mo? Gabi pa?
bukas. Oo. Pero hindi ako ma...
Parang payat ka pare. Hindi ka nagpaga?
Ha?
Payat ka, hindi ka nakilala eh.
Ang dami pang ang nabili ni Kuya Magno dun sa ano eh, kaya lang maputik eh.
Sa...
Ah, paano ka?
Ang daming kalapate, ang daming bibe, ang dami pang manok dun.
Ah,
Ayun mo.
kamusta? Nagagamot?
Oo.
Oo.
May maintenance.
Pera pera pa.
Salamat kay Kuya Magno, pinaunlakan niya tayo ng uh, nakakatuwa lang malaman na eh, ganun karami yung tao na nagdadala ng paninda sa kanya. And at the same time, eh, apat na beses pala siyang bumibiyahe all the way from Lemery, Batangas to Manila. Kaya natutulungan si Kuya Magno. Marami rin natutulungan si Kuya Magno na katulad ni Kuya na nabibila niya. Pero siyempre, kumikita sila. Parehas kumikita.
Kaya pag sila'y, pag ako huminto, hinto rin ako ng hanap buhay.
Oh. Ayun, pag hindi <laughs> nagbiyahe si Kuya, hinto rin ang hanap buhay ng marami niyang ahenteng namimili.
Padala mo ka isa.
Oh, yan.
Wala, eri, gagamitin ko ma, eh, mamaya, saka ko mga dating.
Okay, salamat Kuya Magno sa... Uh,
Bukas ka pa naman luluwas eh.
Mga, ang mga dating ko, hindi ko alam kung anong kayang klase.
Ah.
Okay, salamat, salamat kay Kuya Magno.